Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Ah, kining bay, kinsa man tong gidala sa ambulansya?
Ato bitaw tong silingan bay, na cardiac arrest.
Kadato ato, nganong giaresto man to nga wala man to'y nabuhat nga crime scene?
Lahat tayo dito sa mundo ay nagmula kay Eva at Adan.
Mali po kayo, ma'am. Sabi po ng tatay ko, nagmula tayo sa unggoy.
Tumahimik ka, iho. Hindi ang pamilya nyo ang pinag-uusapan natin dito.
Saklap naman yun.
Ayo. Te. Belated happy birthday, te. Anak si mama, te, naa pa ba daw spaghetti?
Wala na! Wala na! Ba't kasi hindi ka pumunta kahapon? <laughs> Yan tuloy. Naubos na pala. Nakakalahingi. Puguy eh. Nagbayad ako kaya pwede ako manggitgit. <laughs> Cute naman.
Tamis kayo kay ate guys. Nasa G A kami, siya nakatelescope. Sheesh, sana all. Galing oh. Tayo namin.
Ayos ah.
Nakatelescope siya, daya.
Ma'am, ma'am, nag-hire daw po kayo ng budigero dito, ma'am?
Oo, kuya.
Oo, mag-apply sana ako, ma'am, budigero.
Ano yung dati mong trabaho, kuya?
Ay, dati po akong kargador, ma'am. Nagbubuhat po ako ng mga mabibigat.
Pwede?
Ah, ganun ba, kuya? Kaya lang, mga bakla yung tinatanggap namin ngayon eh.
Ay, bakla, ma'am?
Oo.
Ay, perfect. Kailan ako mag-start, ma'am? Like a virgin. Oh, syagit pag very first time.
Masyagit pag very first time.
Ma'am, excited na ako. Kailan ako mag-start?
King ko yun. Daw sasanay sila yun. Laki na butas.
Pre, pre, dati nga pre, kay ika lang ito sa kanya. Okay na.
Yari. Sa kanya ata yan eh. Di ba? Sa kanya.
Walang hanggan.
Loko-loko. Yung ang aga na misa. <laughs> Mga puyat.
Oh no!
Ikiramdam si Father.
O sige na tol, babay na. Ingat ka parate ha.
I love you.
I love you too. Charot. I love you na kaagad. <laughs>
Kinilig. Sabihin mo sa mga kapatid mo kakain na. Pumunta lang pero <laughs> hindi naman salita.
Naiiyak na ako sa isang tabi kasi wala akong ano eh. Zero ako dun eh.
<laughs> Yan lang. Yung ikaw yung breadwinner ng pamilya.
Ano?
<laughs> Palduming ah. <laughs> Isang supot talaga. Inuwi talaga eh, no? <laughs> Ang reaction niya. Kasama niya. Ay, naku.
Sa mga kaibigan ko ha, pag ako namatay, huwag kayong iiyak.
Hmm.
Kasi ayokong umiiyak kayo.
Hmm.
Gusto ko, sumama kayo.
Yes sir, wait lang sir ha.
Bahala ka dyan.
Muna, sir. Mahinakas po kasi yung signal sir eh. Ah, akala ko ba sir GCash? Ah, nandito sir. Nandito sir. Need po ba talaga to sir?
Ano?
Need po ba ito na makuha mo?
Yes sir, para sa pag-proceed ng Lazada sir.
Ah, sige sir. Wait sir ha. Ito po yung number sir.
Scammer. Lagot.
Te, Sinusubukan kong maging mabait na tao ah.
Pwede.
Pero sinusubukan niyo akong lahat. Go, sabihan niyo kung nagagalit ka sa maliit na bagay.
Dalawa kayo, dalawa kayo. Ah. Ano? Ano? Pangkain nyo, pangkain yung dalawa. Pangkain, pangkain nyo.
Pangkain nyo po yan.
Oh, pangkain yan, sa inyo yan.
Ba't may pangkain kami?
Uy, hindi namin kailangan yan.
Tsaka bakit naka-video?
Ha?
Papasikat ka?
Hindi, ano lang yan. Picture lang.
Medyo masakit yun ah. Ayun.
ที่อาจจะได้ฮอร์โมนที่ไม่ทั่วถึงแต่ถ้าได้ พี แอล ซี ร่วมกัน
Swerte mo, hindi ka nahuli.
I need you. Come, Holy Spirit.
Siya din daw.
I pray.
Hello? Nako!
Sorry, sorry.
Baliktad! Mas malala.
Nagtatagay pa kayo?
<laughs> Kaya Pinoy.
Ano ba yung bangkero nyo? Pabaliktad magsagwan.
Tapos pag naubos yung cheeser, pwede na sila kumuha dyan.
Patagay!
<laughs> Hmm, isa rin. Grabe naman yan.
Oh no!
<laughs> Keep safe everyone. Muntik na kami lumubog. lumubog.
Ginagawa mo?
Muntikan talaga. Kunting-kunti na lang.
Oh,
Lulubog na. Swerte mo, gumagana pa yung sasakyan mo. Oh. Tibay ah. Lupit. Baka Toyota yan. <laughs>
What? Oh no!
Uso talaga baka ngayon ano? Wow naman. <laughs> No choice. Kailangan pumasok.